Ayan, ito nga po pala ay na-order ko sa Lazada Choice. Alam nyo po, sa Lazada Choice ay napakamura ng mga bilihin doon mga lalabs. Ah, lalo na yung mga pambata, napakarami pong bilihin doon o yung mga gamit po sa bahay na talagang napakamura lang po mga lalabs ko. Ito po ay nabili ko sa Choice na as low as nine pesos. Meron ding as low as one pesos. At ito nga po pala ay nabili ko na wala pang one fifty, parang nasa one twenty-six lang po siya mga lalabs. Basta hindi siya umabot ng one fifty. Napakamura po nito. O ayan, napakadami ko pong nabili. Ayan, napakasipa ng pagkabalot mga lalabs ko. At ayan, nakabili po ako ng mga hair clip na iba't ibang klase. Meron tong one, two, three, four, five, parang six pair. Ayan, tsaka yung relo na napakaganda. Maganda po yung relo na yan mga lalabs ko. Color pink yan. At medyo dark ang color niyan sa personal. At napakaganda naman talaga. At tsaka ito po, uh, super safety ang pagkabalot. At ito nga po pala ay reading glass, o di ba? Yan po ay ginagamit ng aking mister sa kanyang trabaho. Reading glass lang naman po ang kanyang ginagamit. Para naman po may nagagamit siya sa kanyang pagsusulat, o di ba? At saka tingnan nyo naman ang pagkabalot, napaka-safe. Para pag dumating sa iyo ay walang damage. O di ba? Lahat po ng ino-order ko ay uh, goods naman po siya at wala siyang damage. O di ba mga lalabs? Uh, napakamura lang din naman yan, reading glass po na yan. Tingnan nyo naman mga lalabs, ang ganda, di ba? O may magagamit na siya sa kanyang pagbabasa sa kanyang trabaho at, at pagsusulat. At ito nga po pala ay free gift lang, o di ba ang ganda, meron pang free gift. At ito nga po pala ay hair clip na may mga fur. Ayan, meron po yatang uh, ten pieces yan. Ayan, ang dami mga lalabs, napakamura. At ito namang isa ay shoe rack. Ayan, uh, pwede po sa bata na mga sapatos, sandals, at pwede din naman sa matanda. Pero marerecommend ko po siya sa ba-, pambata na lagay ng sapatos kasi medyo maliit lang siya. Ayan, di ba? Napakadami kong nabili, o di ba? Sa halagang one twenty-six pesos. Ayan, napakadami. Sulit na sulit po talaga at nakakatuwa dahil ang mura-mura po talaga. At eto naman po yung relo na para sa aking anak. O di ba? Kasya din naman po sa akin. O di ba? Maganda po ito sa personal kaya nakakatuwa dahil ang mura-mura lang. Pero talaga sa baby ko lang siya. At eto nga po pala yung nabili kong shoe rack. Ayan, suggest ko talaga na pambata talaga siya kasi po talagang mababa lang po kasi siya at maliit. Pero yung mga tsinelas naman siguro dyan ay pwede kasi pag mga sapatos na pangmatanda ay baka hindi kumasya sa ilalim. At ito po yung mga nabili kong ipit. O di ba napakamura? O di ba?
O, ito yung free. O, paano? Thank you for watching po mga lalabs. Bye-bye po sa